Hawak-hawak mo na ang diploma mo, handang-handang humarap sa mundong ito. Ngayong ikaw na ang bagong inaasahan. Nung pumasok ka na sa opisina mo, ang kala mo'y madali, di pala biro. Walang alinlangan, kahit madami ang trabaho. Kaya ko, kaya, kaya, kaya ko, may tibay plus lakas to. Kaya ko, kaya, kaya, kaya ko, may tibay plus lakas to.
Nakabantay ka pa rin dyan sa pasyente mo. Tuloy-tuloy na naman itong night shift mo. Walang hapunan, go pa rin hanggang umaga. Paulit-ulit na lang ang tinuturo mo. Pag pumasa ang isa, may bumagsak na bago. Kinabukasan, ikaw na ang bahala. Kaya ko, kaya, kaya, kaya ko, may tibay plus lakas to. Kaya ko, kaya, kaya, kaya ko, may tibay plus lakas to. Kaya ko, kaya, kaya, kaya ko, may tibay plus lakas to. Kaya ko, kaya, kaya, kaya ko, may tibay plus lakas to. Kaya ko, kaya, kaya, kaya ko, may tibay plus lakas to. Kaya ko, kaya, kaya, kaya ko, nag-level up na ako.
Level up sa Bear Brand Adult Plus. Adult Tibay plus lakas. Become part of the Tropang Tibay Plus. Like us on Facebook.